Mula sa mataas na paaralan ng Tropical Village, ito ang Tropical News Center, sentro ng mga balita. Maaasahang impormasyon na mapapanood sa DepEd Tayo Tropical Village National High School, Tropical Village National High School YouTube channel, at Tropical Village National High School website.
Taong panuruang 2023-2024 sa TVNHS, opisyal nang binuksan. Ngayong araw ng Martes, ika-29 ng Agosto, taong kasalukuyan, ay opisyal nang binuksan ang taong panuruan dito sa mataas na paaralan ng Tropical Village na pinamumunuan ni Dr. Mark Aaron P. Creus, Principal 4.
Sa pagsisimula ng ating taong panuruan 2023-2024, maging tahanan nawa ninyo ang Tropical Village National High School, ang tahanan ng may talino, may tikas at may tapang, tatak ng isang Tropicalian.
Sinimulan ang pagbubukas ng klase sa flag ceremony na pinangunahan ng pagtugtog ng TVNHS Drum and Lyre ng pambansang awit. Ito ay dinaluhan ng lahat ng mag-aaral mula sa baitang 7 hanggang 10. Nagbigay rin ng isang mahalagang mensahe si Dr. Creus para sa mga Tropicalians. Hinamon niya ang mga mag-aaral na ipakita ang tunay na tatak Tropicalian, yung totoong may talino, tikas at tapang sa lahat ng bagay. Nagsagawa rin ng kanya-kanyang oryentasyon ng mga guro sa kanilang mga klase para ipaliwanag ang mga alituntunin ng paaralan at magkakakilanlan ng mga magkaklase at kanilang guro. Sa kabuuan ay naging matagumpay ang pagbubukas ng klase dito sa paaralan ng Tropical Village. At ito ang aming mga nakalap na mga impormasyon. Ako si Regine Reforma, nag-uulat para sa Balitang Tropicalian.
At yan ang mga nakalap na mga balita. Para sa iba pang mga balita, patuloy na tumutok sa DepEd Tayo Tropical Village National High School, Tropical Village National High School YouTube channel, at Tropical Village National High School website. Ito ang Tropical News Center, tahanan ng may talino, tikas, tapang, tatak, Tropicalian.